Hi, Papa.
<laughs> Close up na close up yun ah.
<laughs>
<laughs>
Eh guys, magandang araw sa inyo. Saturday ng umaga, late morning na. At nakita nyo, MC ang gamit ko. Kasi kaya nang gamit ko kasi may problema yung isa kong bike na tactical doon sa drivetrain. Yan, sa mga nagtatanong, no. Kasi may nag-aabang doon sa <laughs> drivetrain ko eh. Eh, alauna na ako nakatulog kanina dahil ano nga eh, dahil hanggang alas 6 ng gabi may problema pa rin eh. Compatibility issues. Hindi ko alam kung ang problema ba eh dun. Kasi magkaparehas lang naman yung brand ng shifter tsaka RD eh. Ang sprocket lang hindi eh. At saka lahat yun 12 speed eh. Eh ang pinagkaiba lang, yung sprocket lang pang road bike, hindi pang MTB. Malamang ang problema nun sa sprocket. Hindi ko alam kung hindi talaga compatible o may factory defect. Kasi yung kay Paulo Yamsuan, ganun din naman yung setup eh. Wala namang problema eh.
Ano ba yung gear nyo? Shimano ba yung ano nyo? Yung RD?
Oo, Shimano lahat yun. M6100 na Deore. Parehas yun. Eh, parehas cable pull nun. Dapat walang problema eh.
Yung cassette Shimano rin pero RD lang.
Hindi. GTTO. Pero pang RB na 12 speed. Chain din, 12 speed. Hindi naman chopsuey na ano. Yung iba lang yung brand ng chain at saka yung ano, ng cassette.
Oo.
So anyway, for this video naman po kasi since na wala ulit ako mag-bike check video dahil may problema <laughs> dahil nagkakaproblema ako, nakakatapuyat-puyat na ako dun sa <laughs> ginagawa ko dun sa tactical, eh magsasagot na lang ako ng ibang mga nag-inquire sa akin sa Facebook, YouTube, tsaka sa TikTok. So ito naman galing sa Messenger sa Facebook, nakalimutan ko noong pangalan nun. <laughs> Eh kasi nga, dito kasi sa Pilipinas, ang sikat na sikat na karera dito, criterium.
Wait.
Crit, mapa ano yan, mapa 20-20 o talagang malaking event. Pagdating ng sa cycling race, ang pinakasikat talaga, crit. Kasi nagtatanong sa akin, bakit ang pinili ko maging solo rider at saka bakit individual time trial yung pinili kong type of cyclist ba o yung discipline. Kasi nga yung kasing ginagawa sa ITT, hindi pwedeng gawin sa crit yun. <laughs> Hindi po pwedeng gawin sa crit yun. Yun ang i-share ko. Yan ang i-share ko ngayon dito sa video na to. Mag-share ka na rin, Ardo, ano, idol, kasi nagano ka na rin eh. Naging parehas na tayo ng discipline, no. I-share ko sa inyo, ano, mag-share ka na rin kung bakit yun na rin pinili mo, ano. Kasi ako, sa mga bago lang sa channel ko, at sa, ano, kasi nga, nag-start kasi ako magbisikleta 2007 nga, no? Year 2007. Na-miss ko lang yung isang taon kasi nag-quit ako ng isang taon. Ano ba year na ngayon? 2023. Parang 16 years na yata yun eh. 16 years na kasi ako nagbibisikleta. Halos lahat ng type of riding nagawa ko na. At saka Syempre nung beginner ako, hindi ako pwede mag-isa.
Oo.
Hindi ako pwede mag-isa pag beginner kasi nga, syempre, lalo na pag pagbabike ako sa kalsada, maraming sasakyan, hindi ko alam yun. Although na nagda-drive na dati ako, iba pa rin yung sa bike.
Oo.
<laughs> Kaya pag beginner, sa mga beginner, normal lang talaga na may kasama. Kaya sa mga newbie sa pagbabike, kailangan talaga may kasama kayo.
Hmm.
Yan, lalo na sa mga minor de edad.
Lalo na kung di nyo kabisado yung kalsada, di pa kayo marunong mga pa sa paligid, gano'n.
Ayun. Yan. Kasi ganyan din naman ako nung beginner eh.
Oo.
Hindi talaga ako pwedeng magbike na mag-isa doon kasi nga, eh, although na late na ako nagsimula, nasa tamang edad na ako, siguro mga 28, 29 years old ako nagsimula, eh, kailangan ko pa rin nakasama.
Oo.
Pero kasi nga, since na after mga, ano, mga 16, 15 to 16 years, sa 15 to 16 years na yun, nagawa ko ng ano na, naka-establish na rin kasi ako ng cycling club eh, dati. Yung hardcore. <laughs> Yung hardcore na yon, yun yung cycling club doon dati na ako yung founder. Yan.
Oo.
Pag naglo-long ride lang yan. Nung naglo-long ride lang yan, ah. Wala kasi ako intention dati na gumawa ng group pang karera. Pang ano lang, pang long ride lang pag walang pasok, pag linggo. Yan. Eh, kaso nga lang, na-upgrade. <laughs> Eh, ano na, naging racing team na since na, ano ka kasi, nung nagbabike-bike kasi ako nang nagtatrack ko MTB, may nag-sponsor kasi. Kaya doon ako nagsimula magkaroon ng, yung dating cycling club, naging <laughs> cycling team na, pang racing team na.
Hmm. Cycle pangkarera na.
Gano'n na nangyari, no. Hanggang doon sa may Rising Sun, no? Nung may Rising Sun yun talaga medyo big time yung sponsor nun eh. Yun, naranasan ko na yun, no? Naranasan ko na maging ano eh, maging leader ng isang cycling club at saka cycling racing team. Tapos naging member na rin ako dati before ako mag-lead ng team, no? Kasi nga ang pinakaunang grupo na nasalihan ko, City Homes eh.
City Homes.
City Homes Cycling Club. Mga year 2011, mga gano'n. At saka 2012.
Bata pa ako nun.
Yan. Tapos syempre, naranasan ko rin mag solo riding. Yan, no?
Oo.
Tsaka individual time trialing kasi nga nung pagbalik ko noong 2009, eh wala naman, ay ako bike to work commuter ako at wala naman ako mag-isa, wala naman ako kasama magbike noon.
Oo.
Kaya natuto na rin ako. So kumbaga, yun nga, nakasali na rin ako ng crit.
Mm.
Nakasali na rin akong criterium races, yung regular nung ano kasi nakasali na ako na pahapyaw-hapyaw lang eh. Pero yung talagang tumagal, 2017 dyan sa Daang Reyna. Yan, diyan lang naman ako sa Daang Reyna, regular nagki-crit na yung 20, ano, yung palaro dati ni Kuya ano, ni Tata Kirimit, no, kasi nga Gusto ko lang matuto ng sprint interval, saka gusto ko rin maka-experience ng crit, no. So naranasan ko na rin mag-trail, no.
Mhm.
<laughs> 2008.
Ano experience, Kuya Mav?
Ha?
Ano experience sa trail?
Eh mamaya na.
<laughs>
Yan, naranasan ko na mag-trail kaso nga lang hindi tumagal. Share ko na lang sa inyo kung bakit hindi tumagal. <laughs> Yan. Yan lang naman pagti-trail lang ano eh, ang hindi tumagal.
Oo.
Yan. Yan ang i-share ko sa inyo. Sa mga pinagdaanan ko. Ngayon, nare-realize ko. Para sa akin lang naman to, para sa akin lang.
Mm.
Kasi may kanya-kanya naman tayong ano eh, choices sa cycling eh.
Oo.
Yung iba gusto sumali sa team, yung iba sumali sa mga ganyan-ganyan, okay lang naman yun eh. Yung iba katulad ko, solo ride.
Mm.
Wala namang ano yun eh, wala namang maling sagot.
Opinion ng lahat.
Kasi may kanya-kanya tayong gusto sa cycling eh. Nagkataon lang kasi sa akin, gusto ko, sa mga pinagdaanan ko, ang talagang nagustuhan ko yung pagiging soloista at saka yung type of riding ko, individual time trial. Ayan. Kapag may kasama naman ako, pa isa-isa, katulad niyan. Isa, dalawa. Ayan, yun ang gusto ko ngayon. Ngayon, nung ano na ako, nung 41 years old na ako. Ayan. Eh kasi, sa cycling, dalawa kasi yan ang main na pwedeng hatian sa dalawa eh. Ang cycling, pwede kasi yan maging individual sport. Pwede rin yan maging team sport.
Okey.
Yan. Kasi yung iba kasi akala nila team sport lang yung cycling dahil nga crit lang yung nilalaro.
Oo. Akala nila parang basketball lang din.
Crit race. Oo. Hindi nila alam dito sa Pilipinas, meron ding na ginaganap dito na individual time trial.
Oo.
Yun yung individual, yun yung cycling as individual sports. Yan. Sobrang magkaiba ng criterium at saka ITT o individual time trial. Sa criterium kasi, sabi mo, parang basketball.
Oo.
Kapag sasali ka ng crit, dapat talaga may kakampi ka.
May katulong.
May katulong ka. Hindi ka mananalo dyan na ikaw lang mag-isa. Ganon din sa basketball. Una-una sa basketball, limahan yan, pinakamarami, di ba?
Lima.
O kaya tatluhan, apatan, whatever. Hindi ka pwedeng manalo na ikaw lang mag-isa. Yan. Kaya, nung nag-crit kami, nung sumasali ng crit at meron kaming cycling, ano, yung cycling team na pang-crit. Yun nga, sumasali ako dati. Doon kami natuto magkaroon ng mga tactics kasi may mga kalaban kami, may gusto mag-breakaway na makakampi ko, ako naman taga-sacrifice, <laughs> taga-buraot lang ng peloton.
Laging tiga-salo ng hangin. <chuckles>
Taga-trangko. Eh yung iba gusto mag-breakaway, yung iba ano, minsan ako nagiging domestic din ako, taga lead out ng sprinter.
Yan. Yun ang ginagawa ko dati kasi mahina ako sa ano eh. Hindi naman ako kasi ako specialized sa sprinting.
Hmm.
Kaya ginagawa ko sa crit, nagiging ano ako, nagiging domestic ako. Pero kapag nakawala ako, naka-breakaway ako mag-isa, ang gagawin naman ng nasa likuran, sila naman yung magpapatay ng trangko o magpapabagal para di ako mahabol. Yan. So ibig sabihin sa criterium, ano yun, team effort yun. Hindi individual. <laughs> Kasi hindi ka naman mananalo doon na walang tulong ng kakampi. Kaya kapag may nananalo doon sa crit na ka-team mo, kung ano yung panalo ng ka-teammate mo, panalo ka na rin nun.
Oo.
Kasi na, ano ka rin eh, nag-contribute ka rin eh. Kaya sa mga nananalo ng crit na mga beginner, kailangan kasi nung nagpo-podium dati ako sa crit, ang sinasabi ko, salamat sa team.
Oo, hindi pwedeng ano,
Hindi pwedeng ikaw lang.
porket ikaw yung nagpanalo, hindi pwedeng
Oo, di porket ikaw lang yung ano na unang pumunta sa finish line eh ano, hindi mo na i-credit yung pinaghirapan ng mga kasama mo.
kasi team effort yan eh.
Team effort 'yon. Doon naman sa individual time trial, 100% the opposite.
Oo.
Kasi nga sa individual time trial, yun yung solo effort. Solo effort 'yon, bawal ano, walang ano, yung paggugulang, tactics, lahat ng ginagawa sa crit, 100% na hindi ginagawa <laughs> sa ITT kasi nga isa-isa lang kasi kayo pinapakawalan nun eh.
Lalo na't bawal tumutok.
At saka kapag kunwari may umovertake sa'yo, bawal mo tutukan yun kasi madi-disqualify ka.
Oo. Tutukan.
Yun kasi ang underrated na cycling race dito kasi bihira lang eh.
Hmm.
Kaya hindi sikat yung ITT, pero sa dalawang karera na nasabi ko, ang pinakagusto ko, individual time trial. Pasensya na guys sa mga mahilig na crit. Ako, opinion ko lang naman yun ha.
Oo.
Opinion ko lang naman yun.
Kanya-kanya naman ng hilig.
Oo, kung gusto nyo crit, okay lang naman, walang problema. Sinashare ko lang sa inyo yung aking opinion. No? Kaya gusto ko yung ITT dahil doon, para sa akin ha, doon kasi malalaman yung lakas ng rider.
Oo.
Sa crit kasi, doon malalaman yung lakas ng team. Hindi lang lakas ha, kasi lakas, galing, diskarte.
Oo. Diskarte.
Yun.
Gulang, ganyan.
Sa ITT, rider lang. Kasi wala ka naman, sa ITT, wala naman ka, kasi nakasali na ako ng ITT, ilang beses na ako sumali ng individual time trial eh. Kasi siguro ang magiging diskarte mo na lang sa ITT, eh yung ano, pacing strategy.
Oo.
Kasi may mga pacing strategy sa ITT, pwede steady state, from start to finish, same power output. Merong iba, negative split. Mula mababa, pero habang tumatagal, tumataas. Yun. Yun ang ginagawa ko eh, pag ITT, negative split. Kasi yun ang hiyang sa akin eh. Yun.
Yun nga, yung ITT kasi, tinatawag yan na the race of truth. Hindi ako nagsabi nun na, nabasa ko lang yun sa internet.
GCN din, nabasa ko.
Kahit sa GCN sinasabi yan.
Oo. The Race of Truth.
Kahit saan sinasabi yan. Kahit na kapag merong isang ITT stage sa Grand Tour, tinatawag nilang the race of truth kasi nga, sa ITT, wala kang katulong, ikaw lang kasi mag-isa.
The Race.
<laughs> Ayun, doon talaga makikita yung lakas ng rider kapag mag-isa. Kasi ang ITT, pwedeng full flat, pwedeng ahon lang, or pwedeng ahon, patag, lusong, or whatever. <laughs> Basta, sarili mong ano yon, sarili mong effort yun. Yan. Kaya gusto ko yung ITT kasi nga, doon kasi sa ganong klaseng type of riding, doon talaga makita yung lakas ng rider. Sa akin kasi yung crit, lakas, galing at galing ng diskarte ng isang team. Yan. Ako kasi, soloista nga kasi ako, di ba? <laughs> Yan. Kaya sa mga soloista, sasali kayo ng crit, eh di po pwede sa kanila yun.
Oo.
Hindi po pwede. Kasi sa crit, hindi ka pwede mag-isa dun. <laughs> Kailangan nyo talaga may katulong dun eh.
Kailangan may kakampi ka.
Pagdating naman sa mga normal ano lang, kunwari, cycling club, sa team, o kaya sa ano, yung pagiging soloista, mas gusto ko yung pag normal situation, solo rider lang ako. Or kung may kasama ko, isa, dalawa, tatlo lang, okay na yun. Kasi naranasan ko na kasi, napaka-komplikado ng buhay ko nung nag-handle ako ng cycling club at saka cycling team. Napaka-komplikado, nakaka-stress. Ito, normal na nangyayari to sa isang grupo ha. Normal na lang yan kahit ano. Sa isang grupo kasi, kahit naman hindi sa basketball eh.
Na-experience ko rin yan, pero ibang lugar. Oo.
Eh kasi kahit naman sa ano, sa ibang aspeto eh. Hindi lang sa cycling eh.
Hindi lang sa sports.
Di lang sa sports kasi kahit naman sa ibang bagay eh. Kasi lalo pag malaki yung grupo, no, marami kayong member.
Oo.
Pag marami kayo, pag maraming member mas maraming member, mas ano, mas prone sa issue. Mas
Tsaka ano, agawan sila sa spotlight kahit hindi sa sports. Ganun, agawan sa spotlight.
Oh, na ano kasi nga, katulad ng crit, hindi ko tinutukoy yung mga ano, yung mga mature na team na, yung mga professional at saka elite, kasi alam na nila yun eh, mature na sila eh.
Oo. Oo.
Ang tinutukoy ko kasi ng mga sasabihin ko, yung mga nagsisimula pa lang.
Mga baguhan.
Mga baguhan, no? Kasi ito kasi napansin ko eh. Yung mga gustong sumali ng crit, lahat ano kasi since na sikat sikat ang pagiging sprinter, lahat na sila gusto maging sprinter. Ayaw na maging domestic.
Oo.
Kaya walang nangyayari sa grupo nila kasi lahat gusto lahat maging ano eh, gusto nila manalo eh. Eh yun nga, sabi ko kanina, ang isang criterium racing team eh parang basketball lang din 'yan. Hindi lahat ano, may kanya-kanyang duties and responsibilities 'yan.
Hindi pwede lahat, hindi pwede lahat shoot, ano, may taga-shooter, may taga-depensa, may taga-assist, may taga depensa.
Dala ng bola, oo.
Yan, yung ano, katulad ng Slam Dunk.
Oo.
Although na yung Slam Dunk, ano lang yon, animation at saka may comedy. Pag napanood mo yung essence ng Slam Dunk, parehas din sa cycling eh.
Mm.
Na hindi ka pwedeng ikaw lang lagi sikat. Kasi buong team yan eh. Ang dinadala kasi ng isang crit, buong team, hindi naman ikaw lang eh. Hindi lang naman isang tao lang. Eh, nangyayari kasi, nagkakaroon, ano, kapag sa mga team na ganyan, mga grupo-grupo, nagkakaroon ng inggitan eh. Nagkakaroon ng inggitan, crab mentality. Actually, depende naman sa tao yan eh. Kaso nga lang, ganun ang common na nangyayari.
Depende kung malawak ang pang-unawa ng tao. Pero
Eh, kaso nga lang kasi, ang ano, yun nga, depende sa tao. Kaso nga lang, ganun yung normal na nangyayari. Nagkakaroon ng inggitan, lalo na pag may halong ano, may involved na pera.
Oo.
Yun. Lalo na pag may involved na pera, ang ano, nagkakaroon ng away. Yan, magulo. In other words, yung mga grupo-grupo, team-team na yan, eh, ano yan, nakaka-stress yan, magulo. Kasi prone sa, ano eh, prone sa issue eh. Hindi katulad ng ano eh, nung nagsosolo na lang ako.
Oo.
Nung nagsosolo na lang ako, wala akong problema eh. Ako na lang eh.
Less stress.
<laughs> 'Di ba? Ako na lang kasi, wala na akong intindihin eh. Eh, kapag merong ano, marunong din naman ako makisalamuha, no? Pero mga ganito-ganito lang.
Oo.
Mga body-body na lang, yun ang ginagawa ko ngayon. Kaya sila Eric, yan, mga kasama ko. Pero yung ano, yung magagawa ulit ako ng ano, ng malaking grupo, cycling team, ayoko na. Ayoko na, nadala na kasi ako eh. Naka-stress eh. Isipin mo, ako kasi ngayon, since na may edad na ako, 40 anyos na ako, at di na ako sumasali ng karera, ang gusto ko na lang ma-relieve yung stress ko sa cycling.
Oo.
Eh, nangyari kasi dati sa akin, lalo ko na-stress. <laughs> Eh, di bale sana kung yun lang ang problema ko eh. Eh, syempre, may mas may importante pa akong gagawin sa bahay. Kasi may personal life pa ako eh.
Oo.
Outside sa pagbabike eh. Mas importante naman yun. Eh, dapat, supposedly, dapat yung cycling ko, pang-exercise, pagtanggal ng stress.
Hmm.
Eh, nangyayari kasi sa akin, dati sa akin, lalo ko na stress. Masakit sa ulo. Kaya, ano, ngayon, nung nagsosolo na ako, pabanding-banding na lang ako, bromance. <laughs> Pa-bromance, bromance na lang, masaya na ako.
<laughs> Shoutout Kuya Eric.
Ayun.
<laughs>
Ano na, less, ano, napakaliit na lang ng ano ko, ng problema ko sa cycling. Ang pinoproblema ko na lang sa cycling kung paano ano eh, sa time trial ko, kung paano ko ma-improve yung average speed ko. Yun na lang, wala na.
Oh, yun.
Yun. Yan ang dahilan kung bakit sa loob ng mahigit isang dekada, ano, isa't kalahating dekada, <laughs> mas gusto ko, ang gusto ko talaga maging soloista at saka ang gusto kong discipline, individual time trial. Ikaw naman, anong dahilan mo kung bakit ano, gusto mo ng ITT na katulad sa akin?
Ayun, sa totoo lang hindi ko in-expect na magugustuhan ko yung ITT.
Kasi sa loob ng 9 years, ang discipline ko talaga is more on adventure rides, tapos trail, tapos yung bike ko dati, ano lang, parang MTB na 1980 yung style kasi full rigid eh.
Mga ilang taon ka na ba na ulit nagbabike?
9 years na, mag-iisang dekada na, mula 2014.
Ah, tagal na rin eh, no?
Ganun. Junior high, ganun. Tapos ayun, pagdating ng 2020, nag-overweight ako, tapos na-injury sa basketball. Kaya nag-quit na rin ako sa trail kasi, yun nga, nagkaroon ng problema sa left knee ko, nagkaroon ako ng LCL, yung lateral collateral ligaments. Kumbaga, mahina na siya sa support ng pag-lateral movements. Eh ako, kinakabahan ako na baka matukod ko sa mga lupa-lupa yung paa ko, tapos mabali ulit. Kaya ayun, nag-decide na lang na mag-roads.
Ano yun, no?
Oo.
Kapag kung sakaling sumemplang ka, no?
Oo, ganun din.
Eh kasi sa trail, no, normal na lang na yun ng semplang.
Tsaka ano, ang natitira ko lang talagang sports is yung bike.
<laughs>
Hindi na rin ako nakakapag-basketball kasi di na talaga kaya ng lateral movements. Tapos ayun, ginaya ko na lang din yung setup ni Kuya Mav na gawing time trial yung MTB. Tapos hanggang sa nalaman ko yung individual time trial na which is nagustuhan ko. Ganun. So doon na nagsimula. <chuckles> Oo, yung pagiging ITT ko rin, ganun.
Doon nagsimula, no? Oo. Kasi speaking of trail, yun nga, sabi ko kanina, nag-trail din ako dati, no?
Oo.
Kaso nga lang, mumurahin lang yung bike ko nun eh.
Oo.
Eh, okay naman sana yung trail dahil nga sa yung trail, matututo ka ng ano, handling skills.
Tsaka stability. Oo.
Stability. Okay naman yun eh. May mga benefits din naman sa trail. Ang problema lang kasi, budget.
Budget talaga.
Napaka, para sa akin lang ah. Kasi sa iba marami silang pera.
Sobra.
Sana all maraming pera, no? Kasi sa experience ko, every time nung ano, yung kasi yung MTB ko, although na Shimano yun, puro mga Alto sa Acera lang yun, non-series.
Oo.
Eh bawat trail ko kasi, nagkakaroon ng problema yung MTB ko. Kumakalog yung headset, nadidiskarel yung wheelset, yung ano, na-warp kaagad. Nagwiggle kasi ordinaryong rims lang yun.
Nagwi-wiggle-wiggle yung rim.
Tapos, nawawala lagi sa tono yung FD. Eh, wala pa naman 1 by dati, nung 2008 eh.
Oo.
<laughs> Wala pa naman 1.
Ano yung puro lang 3 by, no? Wala pang 2 by.
Oh, puro 3 by dati. Dati, yun ang common eh. Dati walang 1 by nun eh, nung panahon ko na.
Oo.
Wala pa kasing 1 by nun eh. Kumbaga, in summary, every time na sumusubok ako ng trail, lagi ako napapagastos sa service at saka sa ibang parts. Kailangan palitan kasi nga nalalaspag agad. <laughs> Kaya pala, ibig sabihin pala, pag magti-trail, kung babalik ako sa trail, dapat mamahalin talaga yung pyesa.
Kailangan matagalan yung gamit.
Kasi doon kasi sa pagti-trail, ano eh, mas parusa kasi yung bike sa trail kaysa sa road.
Tsaka, based sa experience ko naman eh, mas mahal ang ano, maintenance ng Trail bike kaysa sa kasi sa road kasi magkakaproblema lang yung BB ko kapag naulanan, eh.
<laughs> Oh, napakalaki.
Eh, 'pag sa trail kasi, kapag nag-trail ako yung gulong ko mismo nagewang-gewang na rin.
Oo. Exactly.
Isama pa natin yung nasemplang, kunwari semplang ka tapos yung RD mo napuruhan, o bibili ka ng panibagong RD ta's gastos ulit.
Napakagastos ng trail.
Gano'n.
Ang pyesa, hindi po pwedeng ano, basta-basta.
Hindi ka rin pwede mag-mechanical brakes dun, kailangan hydraulic talaga.
Oh, ngayon 'di ba? Kasi may hydraulic na ngayon eh.
Oo, oo.
Kaya di talaga basta-basta, hindi pwedeng ano, yung bara-bara lang yung pag-build mo ng pang XCMTB, pang trail.
At saka ano din, experience ko sa trail yung air fork ngayon 'di ba meron ng air fork dati coil coil na lang, eh.
Oh, dati kasi sa amin, para kasi simula ano, kaka-introduce pa lang yung air fork.
Oh.
Ang kalamitan talaga nung panahon namin, coil.
Tsaka masakit din sa ulo yung maintenance ng ano, ng fork.
Ayun nga.
Gano'n, may kakalit-kalikutin pa, timpla-timpla ng hangin, gano'n.
Lalo na pulsus.
Tsaka ano, yung stanchion ng suspension fork sobrang selan nun.
<chuckles>
Kunwari malikabukan lang, tapos may mga na-stuck dun na maliliit na bato. Kapag na-shock mo yun, kapag na-compress mo yun, magkakaroon ng gasgas stanchion mo. Ngayon, panibagong issue na naman. Kaya para sa akin, kung bibili kayo ng MTB tapos ng mga gamit sa MTB, kailangan talaga yung branded na, eh.
Ayun, eh ayun nga. Eh, kasi siya mas matagal ka sa trail eh.
Hmm. Oo.
Ako sinaglit ko na kasi saglit lang ako eh.
Kasi nagsimula lang naman ako mag-ano, eh, mag-road nung 2021. Yun na yun.
Nung pandemic lang eh, no?
Pandemic lang din.
Oo. Eh, ano kasi yun eh, in summary nga, para lang yun sa mararaming pera ang pagtitrail.
Oo.
Yun. Eh, kasi sa bike pa lang eh, mas bugbog kasi ang bisikleta sa trail kaysa sa road.
Hmm.
<chuckles> Kaya ako, oo.
Siyempre mga pubs, eh, oo.
Ayun, yun ang dahilan ko kasi ako, alam ko na kasi yung mangyayari sa akin kaya saglit lang ako nag-trail, eh pininto ko na.
Pero may balak pa rin naman na bumalik sa trail kung mayaman na ako.
Kung mayaman.
Kung mayaman na in the future tapos gusto kong bike yung full sus na.
Oh, yung full sus na, no?
<laughs> Oo, full sus na.
XC type na full sus eh, no? Ayun, so yun, na-share na namin ha. Ulitin ko lang. Personal opinion lang namin to.
Oo.
<chuckles> Yan. Kung gusto niyo yung crit, okay lang. Gusto niyo trail, okay lang. Wala namang problema doon. Basta sa amin, yung mga pinili namin mga discipline, yun na yung sa amin at shinare namin sa amin kung bakit.
Hmm.
Yan, uwi na kami at kakain na kami. Oh, mag-shoutout ka muna.
Shoutout nga ulit sa ano ko, sa nanay ko baka magtampo, eh. Ayun.
Ayun, yan, thank you ulit ha.
<laughs> Thank you, Kuya Mav.
Yan, malapit ka lang doon ako, ano eh.
Dito na ako.
Naiingit ako sa lugar mo eh. Swerte mo kasi lapit mo dito sa Vermosa, kung medyo malayo-layo pa ako eh.
Bukas try ko bukas mag 4:00 tapos balitaan kita kung maraming tao pag ano oras.
Naku. Nakakainggit, nakakainggit.
<laughs>
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.
Thank you.